Hi guys, for today's video, paliliguan ko ang aking inahing baboy na si Kate. So yung mga baboy namin ay may pangalan. No? May si Jumbo, may Hotdog, may Whitney. Pero talagang yung ano, yung farm manager ko, siya talagang nagngalan ng ano, pangalan ng mga sikat na mga singer. So ngayon is papaliguan natin ang aking inahing baboy na malapit na mag-anak. So, bakit kailangan natin paliguan? So, kailangan talaga natin maglinis. Maglinis. Kailangan talaga natin ang malinis, no? Kahit saang aspect sa buhay. So, wag na nating i-personal. Meron kasi yung nag-share sa akin na taga, ano siya ng, may kapatid siya na sinabihan niya na, ano daw, galit na galit siya dahil, kuan ba, dama kayo ba? Tapos pinipersonal siya. Ngayon, no one is perfect naman talaga. Anyway, focus tayo sa baboy. So, kailangan natin sila maglinis, lalo na lagi palaging may, ano ngayon, may palaging umuulan. At saka July, so marami tayong ano, mga flies. So maraming mga flies. O kaya, dapat to prevent from flies, eh, naka-Combinix tayo. May pang-Combinix talaga tayo na spray. No? Para yung mga kagat ng mga flies, eh, hindi mamumuo ng ulod, ng uod. So ngayon guys, minomonitor ko talaga tong si Kate kasi malapit na siya mag-anak. So sayang naman kasi syempre kapag gusto mo talagang maraming bunga yung tanim ninyo, maraming anak yung mga hayop ninyo, dapat aalagaan nyo talaga kasi domesticated animal naman to. So hindi naman ito si Kate talaga guys, siya yung pinakauna na biik ko na ako talagang nag-alaga, kami talaga nag-alaga na siya, na biik pa lang siya hanggang naging inahing baboy na siya. Kaya siya hindi siya galitin o hindi siya ano talaga sa amin. Kaya ngayon, pinapaliguan ko siya, hindi ako natatakot maligo sa kanya kasi tame naman talaga siya na parang yung ano lang. Pero safety precautions pa din. May boots naman ako doon at saka ano, kaso lang hindi ako nakapag, dahil sa sobrang busy, hindi ko masyadong na ano, yung wala talaga akong personal protective equipment.
So, ganyan talaga dapat, walang kaarte-arte. Pag maarte ka, dapat masipag ka, no? Hindi yung nagfi-fitness-fitness ka, naggi-gym-gym ka, nagpariban ka ng buhok. Eh, hinihingi mo lang sa mga kaibigan mo, nagpapatreat ka lang sa family mo. Hindi ganon. Dapat masipag ka, hindi ka maarte sa trabaho. Kahit anong trabaho, basta wala kang inaapakan na tao. So yun ang ano mo, yun ang dapat gawin mo, hindi yung maarte. So pag nakita nyo is ano yan, naka ano talaga yan ng feeds at saka yung tae niya. So dapat hindi ka maarte talaga. So nakita nyo yan, may mga ano, may mga samad-samad. Ano ba yan, yung merong mga kagat yan ng mga fly. So dapat eh minomonitor para maiwas kabahong. O kilala niyo yung kabahong, mahirap magtagalog ko eh. So pag 100 ano na to, kasi 115 days naman, di ba, yung baboy natin bago sila manganak. So pag 110 na, ituturukan natin yan ng ano, pag 90 days, no, 90 days to 100, tuturukan natin to siya ng iron para yung mga biik niya at saka yung inahing baboy natin ay ano, tapos sisikal to, may sisikal to sila sa Vidabet Trading. So diyan ako nag ano, okay naman siya sa awa ng Diyos. Proven na kasi sa akin yung sisikal, kaya sa sisikal, hindi to pre-paid promotion ha, pero naka-follow ako sa Vidabet. So doon ako nakabili talaga ng mga pang ano ng mga inahing baboy, sa mga baboy ko. So 2 years pa lang ako nagbaboyan and para sa akin solid naman sa awa ng Diyos. Noong 2016 nagbaboy din ako, kaso lang nadi-discourage ako ng dahil sa ASF. Pero itong business talaga, eh, win or lose naman yan, di ba? Tiyaga lang at saka tibay ng loob at wag lang sumusuko, no? Kasi meron naman talaga, hindi naman lahat ng oras eh wala talagang napapala. So sabi nila, ang baboy daw ay bulsa nga buslot. Pero para sa akin, matagal ang buslot ng bulsa ko. Maganda lang sa babuyan pag mayroon namang mag-alaga talaga at saka may magtratrabaho. Dapat talaga hindi ka nakafocus sa baboy lang. Dapat meron, okay lang nakafocus basta meron na talaga kayong enough na capital para sa baboy. Pero pag wala pa, wag kayo mag-focus sa babuyan lang. Dapat meron talagang isang bagay na pagkukunan ka ng feeds. Kung sakali po, hindi na po magwo-work yung ano ninyo, yung baboy. Kasi minsan, lalo na ngayon, sobrang barat yung ano, yung baboy. Kaya, pag wala kang pinagkukunan na iba, mahirap talaga. So, kaya mas maganda pag Pag meron kang ano, meron ka talagang ibang pagkukunan. Oh, yan oh. Kala ko uod, di pala. Eh, dapat marunong ka dyan kumuha ng ganyan. Hindi ka maarte pag sa babuyan ka. Pag maarte ka, hindi ka pwede dito. So, dahil ako taga-bundok ako, kaya hindi mahirap sa akin yung ganito na. Kaya sinasabi ko sa mga estudyante ko na kahit anong hirap, kaya ko namang, kaya ko yung tatrabahuin kasi laking bundok ako. Ngayon, pag kayo, mawala ng trabaho, pinatanggal kayo ng ano nyo, at least meron kayong, pag wala kayong kaartihan, meron kayong pagkukunan ng ibang paraan. Hindi yung mang-scam na lang kayo, magang-aga pa, shout out, yung nag-scam sa akin dyan. So, akala niya siguro tangang-tanga ako. Yun. Kaya iyak ng iyak yung iba. Ay, mag-ano kayo talaga kayo sa mga scammer, yung sa mga Rose Malbag, yung ganyan, yung mga Servon. Tapos hindi yan talaga sila, naka-automated yan eh. Marami talagang mga link-link na ganyan. Kaya hindi yan sila talaga yung mga tao. Kaya pag yung mga Antoinette Gale, yung mahilig mag-live, tapos mag-ano kayo, so pag mga tamad kayo, yan, mas scam kayo dyan. Kaya ingat-ingat talaga sa madaling pera. Dapat paghirapan talaga at tiyaga lang, maging kontento. Maging kontento. So, yan. So, pagkatapos ko itong liguan, to speed lang to. Hindi lang speed lang, speed to siya. Pagkatapos ko itong liguan, ilalagyan ko na siya ng Combinex. Ang dami niya ng sugat, oh. Kawawa talaga itong si Kate. Di ba, Kate? Kawawa naman yung Kate namin, oy. Yung Kate namin. So, basta maganda tong ano, maganda talaga pag iti-tame mo sila. Tapos isipin mong mga ano mo talaga sila yung pet. Hindi ako mahilig kasi sa mga pusa at saka cruel ako sa pusa at saka sa aso. Pero yung alam kong mas madali siyang pagkitaan, yan. Hindi ako natatakot. Pero nung una, natatakot ako nung una. Ito si Kate kasi talagang naglaki siya sa akin, kaya hindi ako natatakot. So, ibabad mo yan muna natin yung ng mga ilang minuto bago natin siya ano, i-rinse, no? So, banlaw natin siya mamaya, mga 5 minutes after or 10 minutes after. Tapos, lagyan na ng Combinex. Tapos, i-disinfect ito ng chlorine. Hindi ko alam kung mabisa ba siya, pero okay naman yung chlorine. So, yan.
So, nakatali yan kasi mahilig siyang kitkit ng kitkit. Buti nga ngayon hindi. Kulang pala yung kain. So, kung sakali, kitkit siya ng kitkit, mga lods, no, mga ka-Jack all trade vlogs dyan. Kung sakali, kitkit siya ng kitkit. So, inano ko talaga sa yung expert na inano ko dito sa lugar namin. Bakit kitkit na siya ng kitkit? Dahil pala yon kulang ang kinakain niya. At mabisa naman talaga yung sinasabi niya sa akin dahil expert na talaga siya sa attitude ng babuyan. Daig pa niya yung veterinarian talaga. Naniniwala ko sa kanya kasi totoo naman. Pag kitkit siya ng kitkit, meaning gutom siya ng gutom. Kaya additionalan nyo. Yung iba nga, yung sa kabilang ano, yung sa kabilang kanto, nagbabuyan din siya. Pag nakaanak pala yan, dapat 4 to 6 kilos yung ibigay. Hindi yung permero pa lang ng anak. Yung mga 2 weeks after. Pero sa amin, 2 kilos lang talagang yung makakaya ko. Ipulard lang yung ano ko. Talagang tiyaga lang. No, hindi naman talaga yung backyard na farming sa akin na hindi, backyard lang talaga. Hindi to siya pampiggery talaga. So yung price naman, worth it din yung price. Kasi hindi naman ako nagmamahal talaga. So friendly lang yung iba nga is halos na ibinigay ko lang, lalo sa mga kaibigan ko. So shout out sa kay Ate Maribel. So sabi niya, bibili na naman siya ulit ng mga biik. Sabi niya sa akin nung isang Sunday. So hopefully, pagbibigyan tayo kasi hindi naman ako kasi minsan, wala pa nga yung sabi ng mama ko, wala pa gani na miso, imo nang gi kusa. So, di maganda. So, hindi natin alam kasi kung ibibigay ba yan ni Lord. So, nandyan pa yan. Kahit na lumalabas pa yan ng ilang ano, talagang ano pa yan, kailangan pa yan natin. Babanlawan ko na kasi parang marami ng langaw. July kasi talagang time ng mga flies. Oh. So, hindi natin alam yung nandyan sa tiyan niya kung ano, bibigay ba yan ni Lord. Si Lord lang talaga ang nakakaalam. Kaya pray lang at trying hard na naman ako na magbago na hindi na yung lagi lang na meron ng nakalaan, eh, hindi pa nga binigay. So pangit yung attitude na yan, I admit naman. Pero minsan talaga nakatotoo naman. Pero mas maigi yung wala ka lang sinasabi kasi sa kamay pa yan ng Panginoon yung ganyan eh. No? So kahit anong ano mo, pag hindi talaga para sa'yo, kahit anong gawin mo, pag hindi para sa'yo, eh kukunin talaga niya yan. Pero pag para naman sa'yo, talagang ibibigay niya yan para sa'yo. So, tiyaga lang at saka dapat lahat ng gagawin mo, sentro talaga yung Panginoon. Kasi pag lagi kang tumatawag sa Kanya, kahit sino pang gustong maghatak sa'yo pababa, no? Hindi ka talaga nila maano, hindi yan sila, wala yan silang power. May power lang sila yung first time, sisiraan ka, ibabagsak ka nila, pero hindi talaga yan. Pag nandyan si Lord talaga, yung handa kang tumawag sa Kanya, hindi yan, God is good kasi. Ako alam nyo, Na lagi akong nagsiservisyo ako ng simbahan. Ay isa pa akong teacher. Pero hindi ako relihiyoso. Isa akong spiritual talaga. Yung masyado tayong relihiyoso tapos wala naman sa practice. Sa akin, proven ko kasi sa buhay ko eh, yung being spiritual lang na talagang nandyan si Lord. Maging just ka lang sa sarili mo din. Maging fair ka lang sa sarili mo. Kung alam mong toxic na, alam mong sinisiraan ka, binababa na yung ano, wala na silang respeto sa'yo. So gawa ka ng paraan sa sarili mo na makabangon. Hindi yung habang buhay nakadepress ka na lang, nakatayo ka na lang dyan, nakaupo, iyak ng iyak. So dapat gawin mo luhod at kikilos ka, mag-move on ka kasi walang tutulong sa'yo kung ano kung darating ang panahon na maluga pa ka, ma-down ka, magkasakit ka, the world doesn't care. Kasi ang gagawin nila, maawa lang sila, kawawa, kawawa, pero hindi yan sila tutulong sa'yo. So tutulong man sila, is may kapalit yon. Kaya magsikap ka dyan, wag mong alalahanin yung mga sinasabi ng mga tao. Importante, nakakagalaw ka, okay ka naman, hindi ka na paralyzed sa mga sinasabi ng iba at hindi ka natatamaan. Basta mag-pray ka lang. Pray ka lang at saka ano, kaya masaya ako na unti-unti yung pangarap ko na tutustusan yung struggle ko sa buhay, hindi na masyadong mabigat. So, ganyan. At nakakatulong pa tayo ng tao. So, pag may pera kayo dyan, meron kayong ano, pwede kayo tutulong sa iba na wala talagang ginagawa. Kasi sabi naman sa Biblia, di ba na, wag mo silang bigyan ng fish. So, teach them to catch a fish. So, pag may nagtambay dyan, eh, bigyan mo ng trabaho yan, no? Pag tamad talaga, eh, iwanan mo na lang. <laughs> Okay, for the next video sa atin, abangan ninyo, mag-subscribe kayo sa akin, Jack of All Trade Vlogs. At mag-ingat-ingat tayong lahat. At huwag kalimutan mag-pray. God bless you.